Sira ang unit. Hey, bye, bibidyohin kita, bye. Automatic transmission nasira. Isang linggo lang mahigit na gamit. Sira na. Kasi pinaglumaan na to ng mga dating driver. Ayan yung dating plate. Nasira si Man. Hindi ko pa lang napagawa ang aircon, nasira na agad. Ayun. So narikir kami sa Apalit, ay nasiraan kami sa Apalit, Pampanga nito. Kaya pahinga muna, wala muna ang biyahe, standby. Ginamitan nila ng boom truck ang pagtanggal ng uh, transmission.
Hey guys, welcome to my vlog.
Ayan. Yan yung mekaniko naming mahusay rito. Mahusay magsabong.
Sira Nico.
Maghusay magsabong.
Sira Nico.
<laughs> Ayan. Ginamitan ng boom truck. At pagkatapos nito ako'y gagala. Uwi. Mga mga isang buwan pa to, bay? Mga isang buwan pa siguro to.
Ayan, bukas yan.
<laughs>
Bukas yan, bukas. Ayan, salpak yan eh. Lining lang, wala.
Pag dumating na ang lining ano, mga saglit na lang to.
Oo.
Kung may order sana, may ano sana, mga dalawang araw, tatlo, pwede na.
Pag-deliver mamaya, bukas na natin yan.
<clears throat> Dami sira. Tipo talaga. Nag-boom pala rito, nag-boom. Paggawa mo na sa unit. Yan, may dalawang man na old model. Ayun, yung aking unit na bullet.
Uh, may gagawin din daw ng octopus. Sira. At mayroon ditong uh, yung dati kong unit. Pauna na ang unit ko dito sa C E Logistics. Ito, yan ang pinaka matagal kong unit na hinawakan, apat na taon at kalahati. N N I three eight five. At ito naman, mga galing ng Price Gas to, mga truck. Na maneho ko rin to ng dalawang biyahe lang, nasira rin ang makina. Ayan. Ayun, mekaniko yan na helper ng mekaniko, natuto na hanggang marunong na rin mag-drive. Kulang na lang yan, lisensya. Marunong na siya mag-drive sa atras, trailer, bante rito, pero lisensya wala. Ito na. Kaya standby muna at standby ako ng ilang araw na ito bago makabiyahe. Dahil walang unit na magamit. Dahil yung dati ko mga unit ng international ay ginamit sa Ingasco. Biyaheng Ingasco. Ayan. Hanggang dito na lang mga pugi, mga dudong. Nilak ko na yung pinto dahil marami akong mga gamit sa loob para di masalahula.